Ayan, magandang tanghali mga kababayan. Medyo makulimlim ngayon. Pero samahan nyo ako, magbibigay tayo ng libreng sakay. Mambubulaga tayo sa free ride mga kababayan. Araw ng linggo, magbibigay tayo ng free ride. Mga kababayan, sana suportahan yung video ko at sana bago tayo mag-birthday, mahit na natin yung 1,000 subscriber. Tara, samahan niyo ako maghanap ng free ride.
Vlog din tayo.
Ayan, magandang tanghali mga kababayan. Dito tayo sa Mandaluyong ngayon, magbibigay ng free ride. Ayan. Sila ngayon ng episode 38, mga kabayan.
Diyan siya, nag-edit siya. Oh.
Tatanungin si Kuya. Oh.
Hindi gumagawa niya.
Kuya, anong pangalan mo, Kuya?
Ian po, Ian.
Ian.
Opo. Ah. Kamusta po kayo?
Vlog din tayo.
Anong apelyido mo, Kuya Ian?
<laughs> Pahota po.
Ayun,
Ohota, ayan.
ayan oh.
Dito tayo sa likod. Kuya, okay lang yung sound mo? Bawal sa amin yan. Ayan. Ano pangalan mo, Kuya?
Ronel po.
Ronel.
De La Cruz.
De La Cruz? Uy, De La Cruz din ako.
Apelyido tayo, no?
<laughs>
Anong masasabi nyo? Kasi kayo ang nasa bahagi ng episode 38 sa free ride.
Masaya, sana marami bumalik. <laughs>
<laughs> Libre, libre sa taxi kayo ngayon. Ngayon, ayan.
Wow! Free pala tayo. Thank you, kuya.
Free ride yan.
Ayos ah.
Ayan. Ate, anong pangalan mo, ate?
Ashley po.
Ashley. Ilan taon na si Madam Ashley?
16 po.
Uy, 16. Ito yung nakasombrero. Ayaw niya alisin yung ano eh.
<laughs>
Ito sa likod. Ayan, marami sila mga kabayan. Kayo, madam. Anong pangalan niyo, madam?
Grace.
Grace. Ay, anak niyo po yan.
Opo.
Ayan, dagdagan niyo pa.
Anak po namin. <laughs>
Ayan, kayo ang bahagi ng episode 38 ni Kuya sa free ride.
Yun. <laughs>
Yo, thank you.
Papunta po kasi kami ngayon na estansya para mag-church.
Ayan, pupunta sila ng istansya mga kabayan, magche-church daw sila tapos sa atin sila ngayon nakasakay. Usually alauna na kasi kanina pa tayo naghahanap ng bibigyan ng free ride. Pero dahil pang-apat pa lang sila, pero pumayag sila sa video, sila ngayon ang episode 38 natin mga kababayan.
Hmm.
Kuya, shoutout mo yung mga ano, mga kapitbahay mo.
<laughs> Shoutout sa compound namin.
No.
<laughs> Wala kapitbahay, puro magkakamag-anak po.
Oh, yung mga marites, ayaw mong kumustahin.
<laughs> Wala po. Isang compound lang talaga kami.
<laughs> Ah, isang compound lang kayo.
Yung pong pinagsunduan nyo, compound po namin yun. Isang buo na yun.
Oo.
<laughs> Kaya
Ano masasabi niyo dahil nasa free ride kayo?
sana po marami pa kayong mabigyan na ano, free ride mga susunod na araw or susunod na taon. At subscribe lang po kayo kay Kuya.
Na episode.
Malaking tulong din yung ginagawa niyang bagay na ganyan. Marami nakaka-appreciate.
Eh mga kabayan, ano, nandito tayo sa Mandaluyong. Usually, Mandaluyong boundary sila kasi ano to, eh, Estancia Mall, no?
Opo.
Ah, diyan kayo mag-church.
Opo, dyan po kami mag-church.
Anong relihiyon niyo, sir?
Sa Victory po. Christian po.
Ah, Christian.
Victory Church po.
Ayan. Ayan mga kababayan, pakita natin. Nandito tayo ngayon sa... Anong lugar to, boss?
Ano po to?
Ako yung Ayan, Reliance.
Reliance. Reliance.
Ako yung taxi driver na hindi ko tanda yung mga pangalan.
Lugar, <laughs> pangalan ng street.
Pero yung lugar, hindi mo ko maliligaw.
Reliance Street na.
Ano probinsya niyo, ma'am? Ay, busing.
Kami po, wala dito lang po talaga sa Manila lumaki.
Si madam.
Quezon.
Uy, taga Quezon. Quezon ano?
Sariaya, Quezon Province.
Ah, Sariaya, malapit sa dagat. Ito si Busing, yan. Si Mr. Pogi. Ano probinsya mo, Mr. Pogi?
Iloilo.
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 Ah, kaya pala sa Estancia ka kasi Iloilo, Iloilo, ginapiko, ginapala to.
<laughs> Iloilo, pero laking
Oh.
Mandaluyong.
<laughs>
<laughs>
Ay, produkto ng Ilonggo pero laking Mandaluyong.
Sa loob.
sa loob daw po ito.
Ayan. Ah, sa loob.
Literal na loob. <laughs>
Ayan mga kababayan, sila ngayon ang bahagi ng episode 38 at yung mga ano, yung mga bagong subscriber ko. Huwag kayong mag-alala dahil balang araw tuloy-tuloy lang tayo sa pagbibigay ng free ride mga kababayan. Sana bukas isa sa inyo yung mga nagsusubscribe sa akin, isa sa inyo mabigyan natin ng free ride bukas, no? Araw ngayon ng linggo, pero dahil kahapon wala tayong naibigay na free ride, ngayon kumuha tayo. Unless na araw-araw tayo magbibigay mga kababayan, pero malaking bagay ito sa mga mananakay natin na ano, mga kababayan natin na nagtataksi. Ayan. Busing, magpapatay na tayo ng metro kasi nasa free ride naman kayo. Ayan. Tama-tama, papunta sila ng church. Ayan.
Shoutout.
Shoutout mo na yung mga kalugar nyo, sir. Ayan.
Shoutout kay Michael.
Shoutout sa mga tropa ko. Tsaka sa mga manager na KFC na tropa ko na laging nagbibigay sa akin dyan.
<laughs>
Salamat. <laughs>
Ayan. Mamaya kung nakapag-subscribe kayo, makikita nyo to mga bandang alas 3 naka-upload to.
Okay po.
Nakalagay dyan episode 38.
Okay.
EPS lang, EPS 38 sa pre-ride ni Kuya.
Ayan.
Sabi ko nakikita
Ayan, kayo madam. Sige, shoutout nyo yung mga kakilala nyo.
Shoutout mo ang mami mo.
Shoutout kay Ate Casey.
Ayan.
<laughs>
Sige, wag kayo pagkakataon nyo na itong pagsigawan. Ayan. Ayan mga nahihiya mga kababayan. Kasi
Ngayon lang nasali sa mga say hi.
QC,
Mm.
oh, hindi nila ito akalain. So, usually araw-araw tayo
shout out.
Ah, hi Philippines.
nagbibigay ng ano.
<laughs>
Ayan. Sige lang, bebe. Sige lang.
Trick or treat.
Halloween.
<laughs> Opo.
Kaliwa tayo na. Ayan mga kababayan, sila ngayon ang saka yung ano, yung mga napanood natin na ano pala, no, yung sa Cebu yata yun, yung hindi nagmetro, wag mong ugaliin yun tayo, matanda ka na, napanood kita.
Mm.
Huwag kang durubo dahil nadadamay kaming mga taxi driver sa'yo, yung mga maayos sa taxi.
Tama.
Saan kayo dito banda?
Kahit dito na lang po.
Ay, ikot lang tayo na.
Opo.
Ayan, oh. Sila ngayon, taga Mandaluyong. Sige kuya, kung may sasabihin ka pa, pwede ka pang magano, maiksi pa yung ano natin.
Thank you po talaga sa free ride. Di namin inaasahan. <laughs> Hindi, unexpected blessings.
O, itong isang Ilonggo, mukhang chick boy.
<laughs> Hindi po kayo nagkamali.
Dito ba? Dito?
Apo, dito na lang po.
Ayan.
Yun.
Ay mga kababayan, sila ngayon ng episode 38 sa pre-ride ni Kuya.
<laughs> Thank you po, thank you po.
Ayan. Okay, go.
Thank you po. Marami.
Sa kanan lang ha, kasi ano, ingat kayo. Ayan.
Ay, thank you po.
Oh, thank you, thank you. Ayan, ayan. Thank you, thank you, thank you.
Marami pa kayo matulungan. Salamat po.
Thank you, thank you. Ingat kayo, ingat. Ayan sila, madam.